Siyempre, hindi mo pa aminin ng una sa mga tao.
Correct.
Yung mga dati, syempre, hindi mo pa aminin ng una sa mga tao.
Correct.
Kasi gusto mo muna i-savor na kayong dalawa lang yung may alam.
Correct.
Hanggang sa ipapaalam nyo na sa karamihan kasi tumagal ni. Di ba, syempre, pag naka three weeks pa lang kayo, nakakaya. Sabi, uy, may jowa na ako! Tapos mga, pagtagal-tagal, parang, shucks, wala na siya. <laughs> Hiwalay na kami.
Oo. Secret dahil gusto nyo ng privacy, hindi secret dahil bawal ha. Next!
Unti-unti nang nabubuking ang relasyon ni Kim at Paulo Avelino. Sa mensahe ng aktres, bago daw niya i-broadcast sa publiko, gusto daw niya muna ng private relationship. Dahil nakakahiya naman daw kapag isa publiko na tapos maghihiwalay din agad. Maganda naman ang naging punto ni Kim dahil mas masaya at tahimik kapag nasa private relationship kasi walang pressure, kumbaga walang nakikialam na iba at free sila kung ano ang pwede nilang gawin na walang nasasabi ang mga fans. Si Paulo Avelino ay gusto din ng private relationship. Ayon sa mga nagdaan niyang interviews, ayaw daw niyang isa publiko ang kanyang love life dahil gusto niya ng katahimikan. Gusto daw niya ito makilala pa ng lubusan bago niya i-reveal sa mga fans. Sa relasyon nila ngayon ay parang hindi malabong sila na, kaso gusto muna nilang i-private. Ayon nga kay O G Diaz, masaya daw siya kung sila ang magkatuluyan dahil deserve daw umano ni Kim na mahalin ulit.
Maging sila, Oo. magiging happy ako for Kim Chiu. Mm.